At yun nga mga kagulong, may another customer na naman po tayo rito. Isang mags na Magasi mga idol. Brand po ito ni CNC. Napakaganda po basta ang mags mo ay CNC mga idol. Tingnan natin to mga idol ang kanyang mags. Sabay-sabay natin silipin ito mga idol. Ito nga po ang kanyang size ng mags sa front, 2.15 by 14 mga idol. Pang front, pang likodan po mga idol, 2.5 by 14 mga idol. Itong mags na ito mga idol, napakasulit nito pag ganito ang mags mo. Pang-click po ito mga kagulong. Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa mga new followers ko po, old followers, top fan, rising top fan. Lalong lalo na po sa mga nag-share ng aking upload. Ito nga po ang mags ng ating customer mga idol. Kulay itim po ito. At talagang napakaganda po ito sa click ng ating customer mga idol. Makikita nyo po yan sa dulo mga idol kung gaano kaganda or gaano kabagay. May napansin ako sa mags nito mga idol. Kahawig po siya ni TRC na CNC din mga idol. Ito nga po, napakaganda. May plastic pa po yan mga idol, hindi pa po natin tinatanggal. Sinilip muna natin kung gaano kaganda. At napakalapad po ng kanyang likuran mga idol. Ayan oh, yung panglikuran niya, napakalapad na po. Isang brand po ito ni CNC mga idol. Magasi po ang kanyang mags. Reflection of excellence sa motor mo ito mga idol. Tara, gawin na nga po natin mga idol. Ito na nga po ang stock ng kanyang mags mga idol. Papalitan po natin ang Magasi na mags mga idol. Ang kanyang gulong mga idol, tatanggalin po natin dito. Ang buwan pa lamang po ang kanyang gulong dito mga idol. Brand po yan ni Pirelli mga idol. Diablo Rosso po ito. Dating po talaga sa mga branded na gulong, kapag kakatiwalaan natin si Pirelli, kahit pudpud na po yan ay makapit po sa daanan yan. Let's start na tayo mga idol. Tanggalin na nga po natin ang plastic nito mga idol para makita natin ang kagandahan at kakintaban ng mags na ito mga idol. 2.5 po ang lapad ng mags na ito mga idol. Mas malapad po doon sa kanyang stock na mags mga idol. Nilagay na nga po natin yung pinaka duck head ng ating machine dyan. Makikita nyo or mapapansin nyo, malaki ang allowance po ng kanyang duck head sa pinaka mags mga idol. Kung puputulan ko po yan mga idol ng spring, sasayad po yan sa mga mags na ating gagawin mga idol. Lalong lalo na po sa mga malalapad na size 21 mga idol, na 20 na mags at 21 na mags mga idol. Kaya hindi po ako nagpuputol ng spring. Ang mga nagtatanong, hindi po daw tayo naglilinis. Naglilinis po tayo, lalong lalo na po sa mga gulong, sa mga labi nito. Minsan may mga debris po dyan na mga sealant mga idol. Gulong ng ating customer may sealant po yan. Nilinisan na rin natin yung mags dyan, hindi ko na rin po pinakita. Ang main topic naman natin dito mga idol, kung paano natin ma-install ito na hindi na ginagamitan ng plangka.
Gumamit man tayo ng machine dyan mga idol, inipit lang po ng ating clamp mga idol. Pinupunasan ko na nga po yan mga idol na tire mounting paste mga idol para maalwan po ang pagkaka-install natin dito. Pagdating po sa tire mounting paste mga idol, napakagandang gamitin din po nito sa ating mga mags. Ini-install na nga natin yan mga idol yung kabilang side na pasok na po natin na hindi na po ginagamitan ng plangka. Maalwan lang po naman talaga pagdating sa mga tubeless mga idol na kahit hindi natin gamitan ng plangka ay magagawa natin ito na ma-install na hindi nangangamba tayo or yung ating customer mga idol. Ang ating customer mga idol, nirecommended lang din po sa atin ng ating regular customer na kung paano tayo mag-install na nagiging pulido kahit hindi natin ginagamitan ng plangka ito mga idol. Tuluyan na nga po natin mga idol, nakabit yan, isang Diablo Rosso, 90/80 po ang kanyang lapad mga idol. Bago natin ilagay sa motor or ibigay sa may-ari ang mga mags ay dapat minimake sure po natin yung mga yantas or yung mga gilid ng mags mga idol. Minsan nagkakaroon po ng singaw yan. Ugaliin po natin yan mga idol kahit sabihin natin bago ang mags, bago ang gulong. May case po minsan mga idol na nagkakaroon ng singaw yan. Tuluyan na nga po natin mga idol, pinupunasan ang napakagandang Magasi na brand ni CNC mga idol. Hawig po siya ni TRC mga idol. Yan mga idol, marami po tayong kinakabit na ganitong mga mags na mga masisilan. Napakaganda po nito, glossy glossy, tapos may mga silver pa yung mga gilid mga idol. Ito na nga po sa kanyang motor mga idol, kinabit na nga po natin yan. Dumako naman po tayo rito sa kanyang harapan mga idol. 5 spoke po yung kanyang mags na parang hindi star ito mga idol. Kitang-kita naman oh. Ang ganda, napaka-glossy. Magasi, CNC baka naman. Dito mga idol, tara, let's go. Ikabit na nga po natin yung kanyang gulong dito mga idol. 80/80 naman po ang gulong dito mga idol. Napakaganda ang kombinasyon. 90/80 tapos 80/80 yung pinakaharapan mga idol. Mabilis lang po natin na-install yan mga idol dahil gawa ng malambot lang naman talaga ang mga Pirelli na gulong mga idol. Lalong-lalo na po pag nilagay natin sa mga aftermarket na mags. Kahit sa mismong stock na mags mga idol, malambot lang po i-install ang mga ganitong gulong. Mga gustong mag-try niyan mga idol, ako na nagsasabi sa inyo kahit hindi nyo nagamitan ng plangka ito, ay magagawa nyo na mano-mano pero pulido mga idol. Mega love shout out sa mga followers natin, old followers, top fan, rising top fan, sa mga nag-share ng aking upload. Salamat po sa inyong lahat mga idol. Tuluyan na nga po natin mga idol na install yan.
Testing uli natin mga idol ang mags. Paulit-ulit po yan. Lagi ko pong sinasabi sa inyo. Pag nag-i-install po tayo, ay ugaliin natin na double check po lagi yan. Kung bibili man lang din kayo ng mga mags mga idol, ikombinasyon nyo na rin po sa mismong motor mga idol. Ang kulay kasi ng click na ito mga idol nakakabitan natin, pula at itim mga idol ang kanyang motor. Bagay na bagay po ang kanyang mags, silver at itim mga idol. Ito na po, napakaganda. Ito na po ang finished product natin mga idol. Ang Honda Click ay pumugi na kaysa sa stock noon mga idol. Napakaangas at napakaganda na po ng kanyang mags. Hanggang dito na lang.